Breastfeeding mom ka din ba? Dapat nagtitake ka ng ganitong vitamins, ha? Kung kakapanganak mo lang, pwede mong ituloy yung mga vitamins na tinitake mo nung buntis ka. At kung wala ka namang idea kung ano yung ititake na vitamins and supplements kapag naubos mo na yung mga vitamins mo nung buntis ka, ito yung mga tinitake ko as breastfeeding mom. So, i-share ko lang sa inyo, nagmalunggay capsule ako nung 9 months akong buntis. Sabi kasi ng OB ko, dapat mag-take na ako para magkaroon ako agad ng gatas kapag kapanganak ko. So, hindi naman ito yung tinake ko. Nakalimutan ko na kung anong malunggay capsule na sinabi niya sa akin. Pero ito naman, mga mi, pwede naman sa inyo tong mga to. And then, nagtitake din ako netong ferrous sulfate iron. Of course, kailangan natin ito para sa dugo. So, isa day ako nagtitake nito, isa sa umaga, isa sa gabi. Hindi ko siya pinagsasabay dito sa calcium. Dito sa calcium lactate na binili ko. Actually, isang brand lang ito. Unilab ito pareho. Ilalagay ko yung link kung saan ko nabibili itong mga to. Ito, tinitake ko naman siya once a day, tanghali. Dapat mag-take tayo ng calcium, iron, and malunggay capsule kung gusto ninyo namang dumami yung inyong breast milk, magmalunggay capsule kayo. So, ito naman yung ginagamit ko, yung sa Buds and Blooms na malunggay capsule. Trinay ko yung nakasachet nila. 10 pieces yon. So, naging effective siya sa akin, kaya bumili ako nung mas malaki nila. Actually, 60 capsules ito. Meron din silang 100 capsules. Kaya mga mi, kung breastfeeding din kayo at wala kayong idea kung ano yung iinumin ninyo mga vitamins and supplements, ito yung mga maire-recommend ko sa inyo.